Videohan mo ko, ah. Videohan mo ko. Lang. Dito ka, oh. Diri ka, ano, oh, pag ngamo ka na, oh. Ang pagkuan, tudluan ta kamo na, oh. Hindi ka mo ka na, oh. Mag-ikot ka, dahan-dahan lang. Oo, sundan mo lang ako, ha?
Sundan lang kita.
Oo. Oh, sige.
Ano?
Ara. Oh. Okay na?
Oo. Okay na. Oo.
Ayan, mga tolls and friends, no? Nandito tayo ngayon, no, sa Sunset Boulevard, Iloilo, no? So, drop by muna kami ni Mrs. para kakain-kain ng fishball, no? Oh, pasyal tayo pag may time, no? Kasi sa ngayong hapon, pupunta kami sa bahay ni Junior, sa San Isidro Jaro, no? Papasyal sa mga anakers. So, itong area na ito, dito ang nagugustuhan ko, no, sa area na ito, na sa Sunset Boulevard. Kasi alam niyo kung bakit, mga tolls and friends, makikita natin yung Megaworld. Makikita natin yung Megaworld, no? Yan, makikita kami mga taasan na yung mga building, no? Yan. Tapos, ito siya. Tapos dito, mga tolls and friends, oh. Makikita natin yung ano, Ay, makikita natin yung may tulay, no? Yan. Pasyalan ng mga tao. Yan, makikita natin yung mga kainan, no? Maraming kumakain dito, yung mga pisto, mga tsusko, no? Na pwede mong bilhan ng pagkain, ano? Katulad ng mga fishball, kikiam. Mayroon mga juice, mga kape, no? Yan, makikita natin, nakahilera sila, marami sila dito. Ayan, ako na. Yan. So, yan, makikita natin yung Mega World. Yan. Ito pakipakita ko sa inyo mga tolls and friends, oh, yung mga pwede mo mabilhan ng pagkain, no? Yan, nakahilera sila dyan, dami. Hanggang doon, no, mayroon pang nagtitinda, ang dami, no? Yan, pili ka. Pipili ka ng makakain mo dyan. Marami dyan, mapagbilhan. Yan, oh. Pa, may ano pa, oh, yung ano yan? Leche flan, hot dogs. Yan, oh, hot dogs, oh. Yan, hanggang doon, oh. Hanggang doon, mayroon, oh. Hanggang doon sa dulo, oh. Yan, may nagtitinda doon, oh. Yan. So, ibig sabihin, basta may pera ka lang, hindi ka magugutom dito, no? May pares, oh. Yan, oh, pares, oh. Siomai rice 50. May pares, oh. Sisig and rice, oh. Yan, makikita mo.
Sir, sa sir.
Tapos mayroon pang Korean corn dogs, oh. Yan, makikita natin, no? Korean corn dogs, 69, 79, no? Basta marami kang mapagpilian dito, no, na pwedeng makakain, no? Kung gusto mo sweet corn, mayroon pa. Yan, maraming tao sa ngayon, mga tolls and friends, gawa ng linggo, no? Ito kasi ang araw na yung mga tao kung saan napapasyal sila. O mayroon pang nagtitinda ng balot, no? Tsaka chicharon. Sumigaw ka, Brad! Balot! Ah, balot ta Pinoy! Ba't ayaw sumigaw yun? Nahiya siguro.
Ah, yung bata nahiya magtinda, no? So, hindi siya sumisigaw. Sabi ko sigaw siya, no? Ayun, ang ganda ng pisto niya, oh. Paluto pansit canton, no? May paluto pansit canton, no? Ayan, makikita natin dito, chicken pastil. Sisig rice bowl. Tabong sisigan. Ay, kay Tabong pala yan, oh. Okay yung pisto niya, oh. Yan, anong sa'yo dyan? Bet, bili ka? Hot chocolate. Ayaw. Tara, punta tayo doon, oh. Tatabok tayo doon. Tara. Tatabok tayo. Dahan-dahan lang tayo, baka tayo magkarnasma, no? Sige, halika, halika. Saan tayo dadaan dito man? Oo. Ayun, dumadami na yung tao doon, no? Yan, sa tulayan, dumadami na yung tao, no? Oo. Tatabok tayo, ah. Yun, mayroon pang mga nagpi-pictures. Pwede na ba mo dito? Hindi ata.
Bakit?
Baka dadakpin tayo dito.
Hindi tayo dadakpin. Bakit?
Huwag tayong tumawid dyan, baka tayo dadakpin dyan. Doon tayo dadaan, no? <laughs> Mamaya baka dadakpin tayo dyan, eh. Kasi parang bawal, oh.
Doon na lang tayo sa may kures-kures.
Yo, doon tayo sa Kures-Kures.
Yan ang bukas.
Oh, doon tayo tatabok. Sige. Ay, hindi pwede yan. Maniwala ka dyan sa kaya. Halika na, halika. Yan, nandito na kami, oh. Nagtatabok na kami. Oh, bilisan mo. Ayan. Ayan, malapit na tayo sa parang daw tulay, no? Oh. Yan, papunta tayo doon.
Dito tayo, Agi.
Oh, dito tayo, Agi, tara. Oh, sige.
Oo. Dito tayo, Agi.
Sige, lakad. Oh, ikaw muna ang starring, ah.
Ikaw na kaya.
Ikaw muna starring ngayon, sige.
Ikaw na gani, oh.
Sige, lakad pa.
Ito ay Agi, oh.
Yan, dyan ka dumaan, sige. Yan.
Ulo mo nagkabinit. Ano na, napipicture tayo sila.
O, mamaya na kasi nagpi-pictures pa. Oh, sige.
Tayo, oh, Agi.
Yan. Dandahan ka lang ha, baka madulas.
Ano kami?
Ayan, nandito na kami ni Mrs. Oh, sa parang daw tulay, no? Oh, sige. Sige, lakad. Bilisan mo at ang gabi na tayo.
Gabi na tayo.
Ayan, nandito na kami mga tolls and friends, no, sa Taytay, no. Yung tulay na pasyalan.
Kay ang
Uy, mayroon ako nakita dito, oh. Bet, may nakita ko dito. Dito ata natin makikita yung pinakamaliit na isla sa buong Iloilo Sunset Boulevard. Ayun, oh. Yan, may puno pa, oh. Pinakamaliit na isla sa buong Sunset Boulevard. Ayan. Yan, oh. Yun, oh, di ba nakita mo? Uy, ang daming tao, no? Napakasaya. Akyat ka dito. Dandaan ka lang ha, baka ka magkardasma. Ayun, ang ganda dito. Makikita mo yung ano, oh. Yung church ng Molo. Ayan. Kitang-kita natin ang church ng Molo, oh. Ayun, oh, yan. Ikot tayo, ikot. Doon ka, doon ka. Yan, iikot, ikot lang. Ikot, ikot lang. Ikot lang tayo, sige. O yan, dyan ka, kaway-kaway ka dyan, oh. Yan. Ang daming mga bata dito, no? Dandahan lang kayo mga kids, ha? Baka kayo magkaralanlog, ha? Yan. Ito yung makikita natin creek, no? Na papuntang Oton Mon. Tapos ito naman yung palabas, no? Yan mga tolls and friends, yung river, yan yung palabas doon sa Iloilo. Doon papuntang dagat na. Ayun, makikita natin yung mga kondo, no? Yan. So maya-maya uwi na rin tayo, dumidilim na, no? Ayan, lalong gumaganda, oh. Maraming nagbabanding ngayon. Ano yung tao ba yon? Bet, tao yon, Bet. Tingnan mo nga. Bet, halika.
Yun o, tingnan mo, tao yan. Ano? Wala, tao siguro yan. Tao, hindi. Baka tayo.
Hindi na tao tayo. Sorry lang.
Parang tao, no?
Hindi gani tao tayo.
Ah, balde. Balde nga gamay.
Hindi na tao.
Oh. Kala ko tao. Yung pala tao.
Kasi gabi na.
Teka. Ayan.
Gabi na tayo.
O, hawakan mo, so.
Alligator.
Hindi.
Ah, T-Rex.
So hanggang dito lang aking video, no, mga tolls and friends. Maraming salamat sa aking viewers, subscribers, tolls and friends. Maraming maraming salamat. I salute you all. God bless. Boom!